Lily. Lily. Baby. Patak, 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 patak. Oh, kabila, kabila, kabila. Very good naman. Oh, wag kukusutin. Wag kukusutin yan. Wag kukusutin. Ah, patingin ako. Patingin ako. Patingin ako. No, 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 no. Oh, ang dumi, oh. Ang dumi, oh. Teka lang. Wait lang, baby. Teka lang, teka lang. Teka lang. Ay, yung kabila naman. Yung kabila, yung kabila. Wait lang, wait lang. Oh. Yung kabila naman. Kabila pa. Hindi pa tapos kabila. Dami, oh. Isa pa, isa pa, isa pa, baby. Ay, hindi ko nakuha, baby. Hindi ko nakuha. Yo, dami. Ay, sa kabila, tingin ako. Tingin ako. Tingin, tingin, tingin. Isa na lang. One more. Wait lang, wait lang. Wala na. Papunas. Wow. Cute. Okay na? Tingin nga mata niyan. Tingin nga. Tingin nga, tingin nga, tingin. Ay, ayaw. Tingin nga mata niyan. Ha? Malinis na eh. Patingin na.
Wow.
Patingin nga. Ayun. O, kabila patingin din. Ayun. Sus. Sus. Sus naman. Okay na, Lily? Okay na po. Uy, uy, uy. Lily! Lily! Hey!